Ganito rin ba ang electric fan mo? Yung dating number three na lakas, parang number one na lang ngayon. Napakadali lang gawin, panoorin mo kung gusto mong matuto. Basic lang ito at siguradong masusundan mo. Ang una natin gagawin ay tanggalin muna ang mga dapat tanggalin. Iba nga pala ang design ng electric fan na ito dahil kailangan pang tanggalin ang grill or cover at L C para makapagpalit tayo ng pyesa. Yung iba naman klase ng electric fan ay sa likurang bahagi mo lang tatanggalin yung cover para makapagpalit ka na ng pyesa. Kapag ganito na mahina ng ikot at okay naman ang ikot ng L C kapag uh, pinaikot mo siya gamit ang kamay, ay uh, sigurado na kapasitor lang ang sira niyan. Itong tinatanggal ko ay siya na mismo ang salarin kung bakit mahina ang ikot. Papalitan natin ito. one point two microfarad nga pala ang stock nito, pero one point five microfarad ang available natin. Pwede na rin ito. Huwag lang masyadong mataas, pero hanggat maaari ay kaparehas na value. Ayusin lang natin ang pagkadugtong at lagyan natin ng insulator o electric tape. Paalala lang po, kung kayo ay magdi-D I Y ay siguraduhin na hindi nakasaksak o nakaplug in ang electric fan para di kayo makuryente. Heto na nga at ibabalik na natin yung mga dapat natin ibalik. Kung ano yung huli nating tinanggal ay siya nating unang ikakabit. Magpapalit rin tayo ng bagong uh, L C dahil malambot na at meron ng bungi itong dati. So try na nga natin kung okay na siya. So yan, malakas na. Number one pa lang yan. Follow for more.